Hello guys! So andito kami ngayon sa may bandang Agoncillo. Kami ay papunta dito sa... Anong lugar nga kami pupunta? Punta kami ng Simbahang Bato sa Laurel. Ayan. And going to Laurel, nadaanan namin tong view ng Taal. Ayan siya. Hindi siya masyadong visible sa camera guys, pero I'm telling you, ang ganda ng view dito. So isa sa mga perks kapag nasa real estate ka at gumagala, ay marami kang makikita ng mga magagandang location. Pasok muna ako sa loob kasi ako'y naiinitan. Nasaan ka? Oh my God. So, tara, samahan niyo akong mamasyal dito sa Batangas. Maraming bawal kapag buwan ng Agosto. Marami kasing naniniwala na ito ay panahon ng Ghost Month. Ano nga ba yung Ghost Month? Hindi ko rin alam kung anong ibig sabihin talaga nun. Pero ang pinaka-simple explanation I think ay lahat ng bagay ay hindi magandang simulan kapag buwan ng Agosto. Lahat ng negosyo daw ay hindi maganda ang sales kapag Agosto. Kumbaga parang malas daw ang buwan ng Agosto. Well, depende naman sa tao yan. Depende sa paniniwala. Andito kami ngayon sa Simbahang Bato in Laurel, Batangas dahil unang-una, marami akong gustong ipagpasalamat ngayong buwan ng Agosto at marami rin akong gustong ipagdasal dahil may mga bagay akong gustong matupad para sa akin, para sa pamilya ko, para sa mga kaibigan ko, at para sa lahat ng mga kakilala ko. Hindi naman ako pala simbang tao, pero at this time na makarating kami sa Simbahang Bato, naramdaman ko talaga yung peacefulness sa puso ko. Maraming ganap ngayong Agosto. Sabi ko nga, maraming mga dapat ipagpasalamat, pero marami ding mga bagay na kailangan i-consider at i-let go this month. Pero, Lord, iba talaga yung feeling na nasa Simbahang Bato. Parang nakaramdam ako ng calmness and um, payapa talaga yung aking kalooban at this time. Sabi nila sa mga nagpo-post sa TikTok, napakaraming wishes and prayers na yung natupad. And hindi ko rin alam pero kinabukasan habang pauwi na kami ay isa sa mga prayers ko at wish na rin para sa aking kapatid ang natupad. So, kung kayo ay naghahanap ng isang area kung saan gusto niyo makausap si Papa Jesus or ang Diyos natin, ay isa ito sa mga pwede niyong puntahan na area.
May mga kainan naman sa area pero mas maganda, naisip ko na magbaon na lang ng aming tanghalian sa aming lakad. Unang-una, para makatipid, at pangalawa, ayoko na rin kasi ng pumipila pa sa mga restaurant, lalo na kapag ganitong, ah, weekend, masyadong marami yung tao. So, meron na lang kaming dalang camping chair, wala nga lang kaming camping table, pero as you can see, nakasurvive naman. At, um, ayun, so busog-lusog ang aming mga alagang Pigrolac. So guys, thank you for watching. Hope to see you again next time.
Ulit, abot nga ng tubig ko dyan.